Ay, pabili na ako. Sorry.
Ang sisig wala na survive. Wala na.
Ayoko ng ano, sinake ko na ako.
Di ba nakatapik ba? Pwede ko yung sisig. Hindi, loko lang.
<laughs>
<laughs> Loko lang.
Ang ulo.
<laughs> Loko lang.
Talaga napatingin talaga ako.
Joke lang.
Sa patingin na.
Si Taba? Sinataba? Ay!
Ayan.
Tangina ka.
Pulutan na natin, tignan na lang natin. <laughs>
Ano? Andito na yung pulutan natin eh.
Tignan na lang.
Ano ba? Bahala kay Pata. Tingin mo ano.
Akala ko sinaktan mo.
<laughs>
Yung hamon ko!
Sorry naman sa hamon.
Hamon di eh.
Okay lang yun.
Ang sakit eh.
Bakit?
Mas masakit sa away ng best friend yun.
Uy, ayaw namin masira yung friendship niyo ah.
Oo.
Hindi naman. Ako din naman eh.
Ayaw namin masira yun.
Ayoko mo.
Susubaybayan namin yung Channel 7 ah.
Oo.
Ang nasira lang naman doon yung pinggan.
Babantayan na kayo. Ang next inuman namin, January 10. Kailangan namin ng laruan.
Oo.
Nandito ka dapat.
My 10.
Birthday mo nga, sinasama ko ni Em eh. Kaso di ako pumunta.
Kailan ba birthday mo?
Tapos na.
Tapos na.
Ah, Doon 23 ginanap.
Sinasama niya ako ng birthday.
December 21, ang birthday.
<laughs>
Talagang guilty. Guilty talaga ako.
Hamon.
Hindi ko matatanggap yun, pare. Hindi, joke lang.
Shot, atan yung shot.
Joke lang.
Hamon.
Asan na yung ano natin, birthday natin?
Ah,
Hamon, nakalimutan na yung pinggan, yung hamon lang.
Oo nga.
ano na nga nangyari? Hindi ko na nakita.
Ang hindi tayo dito eh.
Eh. Narinig ko lang yung plaka ka.
Kasi,
Ganon.
Pag ganun mo.
May hamon ba yun?
Nakasisig. Pagkabasag na pagkabasag ni Dudu, takbo talaga ako agad kay Pepe. Pepe, ang taba! Yung hamon natin.
Wala na!
Hawak-hawak ko yung hamon ng puta.
Takbo si Pepper, nilamulot. <laughs>
Namulot. Ito, i-microwave mo.
Sayang eh.
Hindi, okay lang sa akin yan.
Oo.
Microwave naman.
Hindi, oo.
Ikaw talaga, kahit yung away nyo, naging kasayahan namin. Masaya! Ah, makasaya!
Na-entertain kami, okay lang.
Na-entertain kami.
Happy New Year, ah.
Parang ano, live.
Nagkaroon ng excitement.
Live na live.
Record na record.
Entertainment.
Shit.
Nasa YouTube na yun, hanapin niyo.
Ay!
Ay, lagi girls naman sa New Year.
May cameraman.
Oo.
Ano, may cameraman. Cameraman tuloy.
Oo, dito. Kwento nga, sinento nga kay Ito Dito.
May video.
O, ano sino na ba? Tapos ka na.
Dudong na, si Dudong.
Ikaw. Sige, si
Ba't ba ikot mo?
Playwright. Ay, hindi, ikaw na.
Ako? Sino?
Yan. Hindi ko nga.
Wala ako habang nagaganyan eh. Wala wala.
<laughs> Dudong, dito ko pa napasarap ng Happy New Year.
Oo nga. Oo.
Uy, mga magsisimba ka pa ba?
Nanood ako ng Jewel the Palace kanina.
Uy, 7:45 na, magsisimba ka pa?
7:45 na.
7:30. Loko lang.
7:30.
7:30.
Tol.
Sinong smart sa inyo?
Kami lahat, smart.